See, you got yet? you? Hmm. Uh. Okay, go, go, go. mmm, uh. uh. Eh? Uh. Uh. Mm -mm. go. I can't come now. Uh. Hey, go. I didn't know yet. Okay. Okay. Sino po? Ano ah, po? Ah, hindi naman po. Kahapon din po? Ah, yung main, oh, parang nasa, nasa mid? Opo, oh, minsan naman, minsan lang po. Ako ah, yan po ulit. Pag dumedede po ako. Teka lang binibidyoan ko ah, siya. Ah, go. Go, Ringo! Okay, uwi na sa kwarto. O, go! Hala, uh -huh. gusto niyong laruan yung hagdan. Ringo! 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 go. Mm. Go. Nilinis na yung hagdan. Hmm, naglalampas ng hagdan. Eh, ah! Eh, hey, oh, dumi ng hagdag natin eh. And go. Hmm, go. Go na. Big girl ka na. Napapabuhad ka pa. Big girl ka na. Oh, Doon. Dapat... Doon. Doon. nak hangitina oh. <laughs> tagumpay sabi niya oh, oh jangan ke sana jangan alisa oh, go go eh ayah jangan ke sana halo o o o o na nangak Oh, dia asup ke don? Asuplah, kencing. Oh, segi. Data. Oliu, dekat dekat. Oh, yeah. Oh, yang mana? Engza. Dengar. Clap your hands, clap your hands, clap your hands. すげえ